Hi guys! Magluluto tayo ng bulanglang sa bayabas. Ang gagamitin natin ay bangus. Ayan. Meron akong sili, siling pansinigang, kangkong, bayabas. Tapos dito meron akong gabi, okra, at sibuyas lang. Yan lang ang ating gagamitin guys. So ang unang gagawin, kailangan uh, ilagay muna natin yung gabi. Kailangan lumambot ang gabi. Palalambutin muna natin siya. So lagay muna natin siya guys. Ayan na. Ayan, gabi. Susunod na ilalagay natin yung sibuyas. So after nyan, tatakpan muna natin siya. Palalambutin muna natin yung gabi na yan. So titimplahin natin siya ng asin. So makikita, malapit na siyang kumulo. So malambot na yung ating gabi. Ilalagay naman natin ngayon yung ating bayabas. Ito yung aking bayabas. Hindi ko na inalis yung buto niya. Una na natin siyang ilalagay para maglasa din siya. So, tama lang sa akin tong sabaw na to kasi ako lang naman ang kakain. <laughs> uh, ako lang kasi ngayon ang nandito sa bahay. So, dalawang bangus lang. Ayan, dalawang hati ng bangus lang ang aking ulam. So, ayan, nilagay na natin yung bangus. So, pakukuluan ulit natin yan para hanggang sa maluto yung ating bangus at yung ating bayabas. So, nilagay ko na rin yung ating sili para mas malasa. So, ayan guys. Alam nyo, mas maganda, mas sabay-sabay nang ilagay. Bakit? Para isang ano na lang, mas madali siya maluto. So, yun, ito na yung okra. Kinamay ko na, malinis naman yung aking kamay eh. <laughs> So, ayan. Nilagyan ko na yun ng asin kanina, pero lalagyan natin siya ng konting patis. Kasi pag may ano, may patis, mas ano siya yung lasa, kakaiba. Konti lang guys, wag naman sobrang marami. Pero sa mga may bawal, sa mga nagpapatis, wag na. Kahit asin lang, pwede niya nang ilagay. So, ayan. Tapos tatakpan na lang natin siya ulit. Hayaan natin kumulo. Alam nyo ba guys, na kaming mga Kapampangan, mas gusto namin sa medyo medyo tamis ng konti yung aming bulanglang or sinigang sa bayabas. So, lalagyan natin siya ng asukal. Ito ay mix ng uh, wash na sugar sa white. So, kasi pinagsama ko na yan. Konti lang naman yan. Ayan. Mas gusto namin yung medyo manamis. Ewan ko, yun lang ang taste namin mga Kapampangan. <laughs> Sa bulanglang. Mas masarap din to sa baboy guys. Hindi lang sa bangus. So, ayan, nilagay ko na yung konting sugar. Kumukulo na siya. So, lulutuin ulit natin. Sasara muna natin.
So, ayun na, nilagay na natin yung ating kangkong. Tikman nyo kung tama na yung timpla para sa inyo. Nawala, ayun, nandun na sa ibaba. Luto na rin yung ating okra. Ayun o. So, ito yung ating bayabas, ating bangus. So, ngayon, titikman natin kasi pwede na to. Pwede na tayong kumain. Mm, sarap. So, kung tama na yung timpla, i-off nyo na yung kalan. Tapos, kakain na tayo, guys. Tara na, kain na tayo.